Bawat isang rentex na nakamix, maglalagay tayo ng isang pakintab. Yan lang gawin natin. Lagyan natin sa tubig para magdikit. Kuha tayo ng pakintab. Yan. Yun. Dikit agad. Tapos tatalian natin. Yun. Mga 4 o 5 ikot guys. Saka natin hilain. Gugupitan natin ito guys na patatsulok. Yan. Yan o. Ayan guys. Yan ang kanyang finish. Good day mga kahagilap. For today's video guys ay gagawa ako ng rentex or kaskas na panghuli sa matambaka. So ito ang ating mga gamitin guys. Rentex na kulay pula, puti, gunting, at nylon 0.25 at 0.30 yung kanyang stand. Itong ating kawil na gagamitin ay 567 at brush at itong flasher tinsel fishing lure o pakintab. So yun mga kahagilap, ganito lang ating gagawin. So magtatanggal lang tayo ng kulay puti na tagdadalawang hibla. Ayan. Puti. Ayan o. Kulay puti. So tatlo na ito. Tagdadalawa lang. Yan. Tapos ilalagay natin dito guys sa plato na may tubig para hindi siya magkalat. Yun o. So dadamihan lang natin guys ng puti at mamaya ay susunod natin yung kulay pula. Okay. So ayan, tapos na yung kulay puti. Sunod naman natin yung pula. Itong puti na ating unang nilagay guys ay hinahaluan ko ng pula. So yung puti ay tagdadalawang hibla at tag-isang hibla naman yung pula. Yun. Ayan o. At sa susunod nating balik doon sa isla ay magsusubok tayo nitong ating bira-bira or kaskas. Ayan.
So yung kalahati guys ay puro pula-puti at yung kalahati ay puro puti lang na walang halo. So pakintab lang ang ating ilalagay. Ayan. So meron na tayong pula at puti. So ayan, tapos na tayong mag-mix ng kulay. So ayan guys, hindi pa siya, kung mapapansin nyo, hindi pa siya ganong mix. Kaya gagamitan natin ng brush. Yan. Para siya maghalo kanyang kulay. Yun. Ayan o. Mix na ang kanyang kulay. Maganda sana ito guys, tuyo. Kaya lang medyo mahangin dito sa area. Kaya kailangan basahin muna. Saka natin i-mix. Yun, kung mapapansin nyo guys, nagiging kulay pink yung kanyang kulay. Kapag natamaan siya ng ilaw sa gabi, so nag-iiba ang kanyang kulay. Nagme-mix yung puti tsaka kulay pula. Kaya parang alamang ang kanyang kulay. Kailangan din dito guys ay hindi siya ganong makapal para hindi mapansin na peke yung ating pain. Dahil pag makapal ay napapansin na rin ng isda. So yung target natin gagawin guys ay mga 50 piraso para marami tayong pangreserba pag tayo ay mga whale. Minsan kasi guys napuputol dahil sinisibad ng mga barakuda. So ayan mga kagilap, tapos na natin na magmix ng pula at puti. So ito naman ay puro puti ang ating gagamitin para dalawang kulay lang, puti at mix, para mamili na lang yung matambaka kung saan ang kanyang sisibarin. At dito naman pala sa ganitong mga kaskas ay hindi lang matambaka ang kanyang nahuhuli. Minsan ay nakakahuli rito guys ng mga putian, mga talakitok. So itong puti guys ay hindi na natin kailangan ng brush, hindi natin kailangan i-mix dahil isang kulay lang.
Okay, tapos na natin maglagay ng kulay puti. So, sunod naman natin guys ay puputulan natin to. Hatiin lang natin para hindi siya ganun mahaba. Dahil yung ating kawil ay kailangan medyo lumagpas lang siya ng konti. Yun, mga ganun. Kaya pwede pa nating hatiin sa dalawa. Okay, ikakat ko lang ito. At sa pagbalik natin doon sa isla guys, ay mag-aarya tayo nitong kaskas para masubukan natin guys kung mayroon ng pahuli ang matambaka sa ganitong season. So ayan guys, tapos na tayo mag-mix ng pula at puti na rentex. So ito naman ang ating susunod. Maglalagay ako guys ng pakintab. Okay, mga ganyang haba lang. Pakintab. Yun. So yun naman ang ating ilalagay dito guys. Bawat isang rentex na nakamix, maglalagay tayo ng isang pakintab. Dahil kapag sobrang kapal na yung kanyang pakintab guys, ay madali na ring mapansin ng isda na ang ating pain ay peke. So ayan guys, ganyan lang gawin natin. Lagyan na sa tubig para magdikit. Kuha tayo ng pakintab. Yan. Ayun, dikit agad. So ayan mga kahagilap, tapos ko nang maglagay ng pakintab. So susunod ko naman guys yung pagtali dito sa kawil nitong nylon. Ito guys, 0.25 yung laki ng nylon. At ito ay may pinutol-putol na kagad ako. Ayan. Ayan, nakahaba guys. So ganito lang ako mag set up. Ayan guys, nilalagay ko lang sa ibabaw ng kawil. Ayan. Saka ko siya ibabalik.
Ayan. Yan guys. Saka ko ito iipitin yung nylon, tapos yung kanyang dulo ay babalik ko dito. Yun o. Saka natin itatali. Tapos yung dulo niya guys ay hihilain lang. Yun o. Ayan na guys. Ito na ang ating natalian. Okay, another one. Kulay puti. Ganun na naman. Ayan, tatalian lang. Ipit. Tapos tatalian natin. Yun, mga 4 o 5 ikot guys. Saka natin hilain. Yun. Yan na guys. Ito na ang ating natalian na kulay pula. 25 piraso at 25 piraso rin itong puti. So ayan guys, yung next na gagawin natin ay papangtalian natin. Yan, yung kanyang dulo, lalagyan natin ng buhol. At yung kanyang haba ay nasa 2.5 inches para hindi siya magpulupot doon sa kanyang stand. Ayun, yung masobra ay puputulin natin.
So ayan, pagtatalian lang natin, lagyan ng buhol sa dulo. Okay na. Dahil yung kanyang buhol na to guys, yun ang ating itatali doon sa kanyang stand. Yun, putulan lang natin. Yun. Ayos. So ayan guys, yung ganitong paggawa ng rentex ay napakasimple lang. So madali nyo lang itong masundan. Sa susunod na mga araw ay masubukan natin guys na maarya para makahuli tayo ng isda. Kung legit talagang nakakahuli itong ating ginawang kaskas. So ayan guys, ito na yung last nating lalagyan ng buhol ng kanyang dulo. Yun. Okay na. Ito na ang ating nagawa lahat. So ang susunod guys nating gagawin, so tatabasan natin to isa-isa. Yan, kung mapapansin nyo, yung kanyang dulo ay hindi pantay-pantay. So gugupitan natin ito guys na patatsulok. Yan. Yun o. Ayan guys, yan ang kanyang finished product. Saka natin to ilalagay sa kanyang stand. Isa-isahin lang natin. Okay, at dyan na nagtatapos guys ang ating paggupit nitong ating rentex. Ito na ang ating finished product. Yan. Itong ating kulay pula at puti. So abangan nyo guys sa aming pag-arya nitong kaskas para sa matambaka. At ang pag-set up namin nito guys ay ilalagay na lang namin dito sa kanyang stand kapag i-area na namin. So sana guys ay nakaabot kayo dito sa dulo. Dahil ang ganitong paggawa guys ay gusto ko lang i-share sa inyo na isa sa aming panghuli ng isda ang ganitong klase ng kaskas o rentex. So ayan mga kagilap, abangan nyo sa pag-arya nitong ating kaskas. Sana ay marami tayong mahuli. So hanggang dito na lang muna ang ating video. Thank you for watching mga kagilap.